Yan, good morning mga lodi. Bali, ito na yung next step na naman natin sa pakain ng ating tilapia mga lods. Bali, ito yung pinuro na natin. Tapos na tayo nagmix dito sa pre-booster. Bali, pre-starter po to. Mag-change feeding na tayo sa starter na naman mga lods. Yan. Bali, ito yung pre-starter at saka ito yung starter. Bali, imimix natin na naman dito mga lods. Katulad yung ginawa natin sa pre-booster at saka pre-starter na bago tayo magpalit mga lodi ay bago tayo magpalit ng ating pakain sa ating mga isda para hindi po sila stress at saka manibago, ay magmimix tayo tulad nito. Ganun din ang gawin natin mga lods. Mas marami po itong pre-starter muna, tapos isang cup na starter. I-mix po natin dito para masanay po silang kakain dito sa starter bago natin na naman puruin to mga lodi. Kahit gawin nyo po to two days or three days mga lods na mix para hindi po sila masanay. Yan. Starter po itong hinahalo natin ngayon mga lods at magi-starter na tayo. two days or three days mga lods, magpupuro tayo kasi ng starter na naman. Ganun lang po magpalit ng pakain ng isda. Dali lang po sundin naman mga lodi. At sana'y masundan nyo mga lods. Yan, i-mix nyo lang po ganyan. At silipin natin mamaya mga lods yung isda na papakainin na natin ng starter para makita nyo po yung size niya at saka may idea rin po kayo kung paano mag, pa, bago magpalit ng pakain po nila. Makikita nyo po yung laki ng ating isda kung pwede na po siyang pakainin ng starter. Yan. First day po nila ngayon kumain ng mix ng starter mga lods. Para sa ganun bukas o di kaya sa susunod na araw ay pwede na natin silang puruin ng starter. Diyan lang kayo mga lods at puntahan natin yung pispan mga lodi. Konti lang ipakain nyo muna mga lods para kasi hindi po sila natutunawan kaagad yung mga lods kung maninibago po sila sa pakain mga lodi. Kaya ito muna ang pakain natin, konti lang.
Pero ang pakain sana natin mga lods puno to. Kaso konti lang mga lods kasi mix. Nagbawas tayo muna konti mga lods para hindi po sila mabigla mga lodi. Ayan, ganyan lang po kasimple. Puntahan natin mga lods at pakainin na natin sila. Yan lang kayo. Ayan, dito na tayo mga lodi sa pispan. Ito yung pinapakain natin. Isang butas lang mga lods. I-try na natin to. Ayan. Ayan. Kalat lang natin mga lodi. Dito naman tayo sa kabila. Para lahat po makakain mga lods. Wala tayo magbibideo kasi mga lodi. Yan. At mamaya silipin natin yung laki nila mga lods doon sa bandaro. Yan sila mga lods. Mamaya kayo mga manok. Dito, makikita na natin sila dito. Yan. Ay, hindi makikita dito. Doon tayo sa kabila mga lodi. Ganyan lang. Ikutan lang natin to para yung mga maliliit mga lods makahabol. Hindi po hindi po sila mag mag-iba ng size paglaki nila mga lods. Yan. Kunti lang pinapakain natin muna mga lods. At silipin natin mamaya kung kakainin na nila yung starter mga lods. Yan, gutom na sila mga lods. Pasado eight na mga lodi ng umaga. At sana ay masundan nyo yung pakain natin mga lodi. Ikutan natin muna saglit para mamaya i-focus natin sa kanila para makita yung laki ng isda mga lods na pinapakain natin ng mix na pre-starter papunta sa starter mga lods, para may idea rin po yung mga kapwa natin baguhang namimiss pa dyan. Ay, nako. Nakakaingal mga lodi at sobrang init dito mga lods. Oo, mamaya kayo mga manok. Nay? Okay na.
Yan, ito na sila mga lodi. Yan. Kung lang kung nakikita nyo mga lods. Medyo ma ano tong kinakain na nila yung ano natin. Yung pre-booster, ay yung starter natin mga lods. Yan. Hindi makita yata sa video. Sana makita nyo yung ano niya, laki niya. Yan sila mga lods. Nakakain na nila yung starter mga lodi. Yan. Ganyan po sila kalalaki. Bali, isang buwan pa lang sila mga lods na mahigit. Yan. Magdadalawang buwan pa lang sila. Yan, dapat masundan nyo mga lodi. Kung hindi nyo masundan po yung size nila, sa bunganga po kayo mag ano, matumingin kung kaya na po nila yung starter kasi may size po yan yung pellet niya. Pwede na tayo mag-starter bukas mga lods. Pupuruin na natin siya ng starter mga lodi. Yan. Sige mga lods, at hanggang dito na lang at sana'y nasundan nyo mga lodi. Maraming maraming salamat sa inyo.